So ayan guys, for today's video, ito nga pala guys yung gagawin ko. Bali magkakabit nga pala ako ng ilaw, ayan. So ito nga pala guys yung receptacle na tinatawag, ayan. Bali isa lang guys yung ano, uh, kakabit kong ano, uh, ilaw. So ito guys yun, ayan, oh, sa taas na yan. Bali yan guys ay mayroon na siyang ano, uh, wiring. Bali lalagyan ko lang siya guys ng receptacle kasi dati na siyang mayroon. So ito lang guys ang ano, ang gagawin ko ay ilagay ko lang guys yung receptacle dyan. So bago yan guys, kailangan ko muna siya tanggalin yung electrical tape kasi may tape yan eh. Nakalagay kasi uh, for safety din ng ano, may-ari nito. Kasi kailangan talaga tanggalin yung ano, yung electrical tape bago ikabit yon. So ayan guys, bali tanggal ko muna siya yung electrical tape. Ayan. Saka inayos-ayos ko muna yung mga ano, wire dito ng ano, na kasi sobra kasi yung wire niyan, yung dulo, kaya putulan ko muna siya. Ayan. Kasi ano yan guys, uh, medyo mahaba talaga. So ayan guys, so bali pigluwagan ko na siya para matry ko dito kung sakto na siya dyan. Ayan. Try ko guys na ikabit ulit yung wire. So ayan. So pinasok ko na guys sa may ano, tornilyuan dyan. Ayan. Bali dyan guys, dalawa dyan na connection ang andyan eh. Ayan. So bali hindi nga pala guys kumasya kasi mahaba kasi yung wire. Kailangan ko siya putulan yung dulo nito. Ayan. Putulan ko muna siya guys. Ayan, medyo talagang ano, sobra. Ayan. So ayan. So ayan guys, naputol ko na nga pala yung sobra. So ngayon, ah uh, check ko lang guys yung dulo niyan kasi kailangan ko muna siyang ano, ah uh, isip ano ay ibuka yung wire kasi ano, para sumakto doon sa may ano, sa screw. Ayan. Para maipit siya sa loob. So ayan guys. Bali ikakabit ko na siya. Ayan. So ayan guys, naikabit ko na nga pala. Bali ano guys, uh, shortcut ko na siya para mabilis. So ayan guys, bali nikabit ko na rin pala yung ano, yung isa. Bali okay na siya. So ikabit ko na guys yung bumbilya. Ayan, plus try, yun. So ganun lang guys, ano, ang paglagay nito. Madali lang guys. Ayan. So lagyan ko muna siya ng tornilyo.
Yan. So, yan. Try ko ulit. Yan. So, yun guys, sure na yan na ilaw talaga siya. So, yan. Balo, bago pala guys, ano, uh, ako dito aalis yan. Kailangan ko muna siya iligpit yung mga kalat ko dyan kasi di pwede na iwan ko yan dyan na kalat na yan. Kasi ako nagkalat niyan eh. So, iligpit muna bago alis. Ayan. Yung mga natira yan ng mga, ano, mga dulo saka yung wire. So, ayan lang guys ang pag ano, pagkabit ng ano, ilaw. Madali lang. So, hanggang dito lang guys yung aking video. So, salamat guys sa iyong panood. Hanggang sa muli guys. Salamat.